Yeah. Daming sili. Ano, ng tilapia.
Isa sa pinakamagandang experience dito sa probinsya ay ang makasama ka sa panghuhuli ng isda. Kakaiba ang uri ng panghuhuli na ito dahil ito ay ginaganap lamang kung gabi.
Ah, yan.
Hinahanda ang mga kagamitan para gamitin sa paghuhuli ng mga isda. Ang tawag naman namin dito ay stunting o fish stunting. Ito ay paraan ng panghuhuli ng isda na kung saan ay kinukuryente ang tubig para mag-ground ang mga isda na matatamaan ng current ng kuryente.
Una kami ang pagkuryente ng ano, ng isda. Kasi ano na nagga-ground. Ground. Oh, may nakita siyang isda oh. Isda oh. Huli. May nahuli silang malaki-laki. Tingnan nabi. Mel. Malaki yung nahuli nila. Be, dako ay no.
Guys, gamay. Guys.
Yung ano ng hito. Mga isang oras na. Nyaga panguryente.
Ayun, nataklad man sila guys. So,
Dati ang dami talaga ditong isda. Pero ngayon, almost 15 years na bumalik ako dito. Sumama sa kanila sa panghuhuli ng isda.
Ayan.
Yeah. Daming sili. Ano, ng tilapia.
Ayan, marami talaga guys.
Maganda daw kasi ang panghuhuli ng isda sa panahon ng gabi dahil nga ang mga isdang ito ay hindi sila makakita at kumbaga ay nasa gilid lamang sila ng pangpang at napakadali lamang silang hulihin. Ang mga isda na nandito sa ilog na ito ay kadalasan mga tilapia at mga hito.
Ito man. Dasig si Rodel ba?
Madulas ang daanan, kaya dapat ingat-ingat lang kasi sa mga bato ay maraming lumot at posible na malaglag yung cellphone natin dito.
Ang yabi ara si mo to?
Oh. Kasamon. Tapos bugat mo na.
Medyo mahirap ang panghuhuli ng isda sa panahon ng gabi kasi nga limited lang yung ating makikita at ang mga bato ay napakadulas pa. Pero magandang experience na rin to na napasama tayo sa kanila sa panghuhuli ng mga isda.
Hindi tadi pala buat kuryente oh.
Niya, layo niya. Dahil siya dapat yaw. Siya tayo na namo na antad ka kurinti kalak ano.
Paano makita mga ibid?
Kita na yan, masuga as tao eh. May na isla. Taiwan.
One down. Taiwan. Meron na kaming huli. Yung hito. Yung wild hito. Yan yung kasama namin. Oh.
Dapat lang na maging maingat sa paggamit ng kanilang hawak na panghuli dahil ito ay malakas ang kuryente. Galing at ako ay napapamangha sa diskarte ng kanilang panghuhuli.